Sino at saan ka lalapit sa tuwing gusto mong sumuko? Kapag wala ka ng lakas para magpatuloy, bumaling ka ba sa mga banal na kasulatan para sa lakas at pampatibay loob? Alam mo ba na mayroong isang banal na kasulatan para sa bawat sitwasyon sa iyong buhay? Walang duda tungkol dito, makakahanap ka ng lakas sa salita ng Diyos. Kung gagawin mong gabay sa buhay ang salita ng Diyos, makakaranas ka ng hindi masusukat na pagbabago. Ngunit paano mo ito gagawin? Paano mo mahahanap ang lakas at pampatibay loob na magpatuloy mula sa salita ng Diyos sa panahon ng mahihirap na panahon? Paano magiging katotohanan ang salita at mga pangako ng Diyos sa bawat sitwasyon? Ito at marami pang iba ang sasagutin sa video na ito. Ngunit bago yon, tiyaking mag-subscribe ka sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Ang sabi ng salmista, itinago ko ang iyong salita sa aking puso upang hindi ako magkasala laban sa iyo. Bilang isang mananampalataya, ang pagkakaroon ng salita ng Diyos sa iyong puso ay mahalaga, hindi lamang para mapagtagumpayan ang kasalanan kundi para pasiglahin at palakasin ka sa mga nakakatakot na sitwasyon. Iyon ang dahilan kung bakit dapat mong laging panatilihin ang mga ito sa iyong puso. Hayaan ang salita ng Diyos na maging hangin na iyong nilalanghap. Higit pa rito, hindi ka palaging magkakaroon ng kopya ng Biblia, ngunit maaari mong dalhin ang mga salitang iyon saan man mo mahanap ang iyong sarili. Kung hindi, sa pinakamaliit na negatibong pagliko ng mga pangyayari, ang dyablo ay dumarating na naghahari ng pag-aalinlangan at takot sa iyong puso, na humahantong sa kawalan ng pag-asa at gulat. Bakit? Dahil ignorante ka sa sinasabi ng Diyos tungkol sa sitwasyong iyon, kaya madali kang maniwala sa salita ng kaaway. Isipin ang isang bagyo na nagngangalit sa paligid mo, na nagbabantang lulunurin ka sa kawalan ng pag-asa. Sa puntong iyon, mukhang mas madaling sumuko kaysa kumapit. Ngunit kung ikaw ay marunong sa salita ng Diyos, at may tiwala sa iyong nalalaman tungkol sa Kanya, madali kang matutulog habang nasa unos. Bakit? Dahil alam mong ang prinsipe ng kapayapaan ay magsasalita ng kapayapaan sa bagyo. Mga minamahal, ang salita ng Diyos ay hindi lamang walang laman na mga pangako. Ang mga ito ay isang lifeline na tumitiyak sa iyo ng proteksyon ng Diyos. Ang bawat salita ay pinagkalooban ng kapangyarihan upang suportahan at dalhin ka sa mga pakpak ng agila kapag hindi ka na makalakad. Alam ng Diyos na darating ang mga oras na malapit ka ng sumuko. Alam niyang may mga pagkakataong gusto mong tapusin ang lahat.
Alam niyang darating ang panahon sa iyong buhay na ililibing ka sa kahihiyan at kahihiyan. Alam niya ang panahon na hindi na matitiis ang sakit na dulot ng sakit na iyon at gusto mong kunin ka ng kamatayan. Alam niya ang lahat ng ito at naglaan para sa iyo sa kanyang salita. Kasama sa kanyang probisyon ang mga salita ng pagpapagaling, kaligtasan, proteksyon, pagpapanumbalik, paglalaan ng Diyos, at marami pa. Ang mga ito ay hindi lamang mga salita upang punan ang mga pahina ng Biblia. Ang mga ito ay para sa iyo na angkinin ng may pananampalataya hanggang sila ay maging iyong katotohanan. Sa isang mundo ng kawalan ng katiyakan at walang katapusang kaguluhan, ang paghahanap ng lakas sa salita ng Diyos ay hindi lamang isang mungkahi kundi isang ganap na pangangailangan para sa iyo bilang isang mananampalataya. Ang Biblia ay higit pa sa isang aklat ng mga kwento at mga talata. Ito ay isang buhay at humihingang patotoo sa kapangyarihan at katapatan ng Diyos. Ito ay pinagmumulan ng aliw, patnubay, at lakas sa mga oras ng problema at pagkaantala. Ngunit higit pa ito sa pagbigkas ng mga nakaaliw na talata sa oras ng pangangailangan. Ito ay higit pa tungkol sa pagsasanib at pag-personalize ng mga katotohanang matatagpuan sa loob ng mga pahina nito. Ang salita ng Diyos ay nagtataglay ng maraming misteryo tungkol sa iyong buhay na ang banal na espiritu lamang ang makakatulong sa iyo na malutas. Iyon ang dahilan kung bakit ang isang partikular na sipi ng Biblia ay nangangahulugan ng isang bagay sa iyo at isa pa sa iba. Tandaan, ang salita ng Diyos ay hindi nawawala sa panahon. Kung nangyari ito, ito ay nag-expire ilang taon na ang nakalipas. Ngunit ito ay umiiral pa rin, gumagawa ng mga kababalaghan sa buhay ng mga naniniwala. Sasama ka rin ba sa mga naniniwala ngayon? Minamahal, may salita para sa iyo sa bawat panahon, maging tag-ulan, makulimlim, at nakakatakot na panahon ng iyong buhay. Ang kailangan mo lang gawin ay magsaliksik sa salita ng Diyos, at makikita mo ito. Sinasabi sa Isaias limampu't lima, labing isa, gayon ang aking salita na lumalabas sa aking bibig, hindi ito babalik sa akin na walang kabuluhan, kundi isa sa katuparan ang aking ninanais at makamit ang layunin kung saan ko ito ipinadala. Mga minamahal, walang mas higit pa sa salita ng Diyos. Walang problema na hindi kayang lutasin ng salita ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang salita ng Diyos ay matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim na tumatagos sa magkahiwalay. Ang kadiliman sa iyong buhay ay tumagal ng mas matagal kaysa sa nararapat.
Oras na para bumangon at yakapin ang katotohanan na ikaw ang liwanag ng mundo. Isa kang lungsod na nasa burol na hindi maitatago. Dapat kang kumawala mula sa shell ng takot at pagkabalisa at magsalita ng salita ng Diyos sa iyong buhay. Kapag na-stress ka sa pisikal, lohikal, ang kailangan mo lang ay magpahinga ng isa o dalawang linggo at babalik ka. Ngunit kapag ang stress ay nagmumula sa napakalaking pakikibaka ng iyong buhay, hindi ito malulutas ng pahinga. Kaya paano ka gumaling? Sinasabi ng salita ng Diyos na kung maghihintay ka sa Kanya, babaguhin niya ang iyong lakas. Aakyat ka sa mga pakpak tulad ng isang agila at hinding-hindi mapapagod o mapapagod. Ipinapakita nito sa iyo na ang lakas na kailangan mo ay higit pa sa iyong mga kakayahan, nagmumula lamang ito sa Diyos. Maaari mong lunurin ang iyong sarili sa pagtulog, ngunit hindi nito maaalis ang iyong problema. Sa tuwing magigising ka, makikita mo silang matyagang naghihintay sa iyo. Ang pagtulog ay hindi ang ruta ng pagtakas mula sa isang problema. Kahit bakasyon ay hindi makakatulong. Ngunit magagawa ng salita ng Diyos. Dapat mong harapin ang problemang iyon ng may pagtitiwala sa kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang nagbigay ng tiwala kay David sa larangan ng digmaan ay hindi ang lambanog at limang bato na mayroon siya. Matapang siya dahil alam niyang kasama niya ang Diyos. Naniniwala ka ba na kasama mo ang Diyos? Sinasabi ng mga Gawa siyam oras dalawamput dalawa minuto, subalit si Saulo ay lalong naging makapangyarihan at ginulo ang mga Judyong naninirahan sa Damascus sa pamamagitan ng pagpapatunay na si Jesus ang Mesyas. Ang uri ng kapangyarihang taglay ni Saul pagkatapos ng pagbabalik loob ay hindi pisikal, gaya ng kaso ni Samson. Hindi ito nagmula sa pagkain ng mga balanseng dieta o pagkakaroon ng sapat na tulog. Humugot siya ng lakas mula sa Diyos, ang uri ng lakas at kakayahan na kailangan niya para gawin ang supernatural. Makakatanggap ka rin ng gayong lakas mula sa Diyos. Huwag mong tingnan ito bilang isang imposibleng sitwasyon. Kung maghuhukay ka ng malalim sa salita ng Diyos sa tulong ng banal na Espiritu, magkakaroon ka ng kalinawan sa gitna ng mga komplikadong buhay. Mga minamahal, ang paghahanap ng lakas sa salita ng Diyos ay hindi lamang isang espiritual na disiplina o isang gawa ng debosyon. Ito ay isang pagbabagong karanasan na nagpapalakas sa iyong pananampalataya at nagdudulot sa iyo ng patotoo. Ngunit ang tanong ay, paano mo mahahanap ang lakas sa salita ng Diyos? Numero uno, mag-aral ng Biblia at manalangin palagi. Ang pag-aaral ng Biblia at pagdarasal sa lahat ng oras ay nagpapahintulot sa iyo na makipag-ugnayan sa Diyos ng mas malalim. Ito ay isang paraan kung saan makakahanap ka ng lakas mula sa Kanyang salita.
Kailangan mo munang mag-aral dahil hindi ka makakakuha ng lakas sa hindi mo alam. Kung gumugugol ka ng oras sa pagbubulay-bulay sa mga kasulatan, matutuklasan mo ang mga katotohanang nakatago sa Biblia. Ang mga katotohanang ito ay maaaring magsilbi bilang isang mapagkukunan ng pampatibay loob at pag-asa sa mahihirap na panahon at bilang isang paalala ng pag-ibig ng Diyos. Kapag nananalangin ka, maaari mong ipahayag ang iyong mga takot at pagkabalisa sa Diyos. Sabi niya kapag ikaw ay nagpapagal at nabibigatan, dapat kang lumapit sa Kanya para sa lakas. Ang iyong pakikipag-usap sa Kanya ay isa sa mga paraan na matatanggap mo ang lakas na iyon para sa iyong kaluluwa. Tinutulungan ka nitong magkaroon ng mas matatag at mas matalik na relasyon sa Kanya. Ang pagpapalagayang ito ang nagpapahintulot sa iyo na marinig siya sa kabila ng Biblia. Inilalagay ka nito na tumanggap ng mga banal na paghahayag mula sa Diyos na mas magpapalakas sa iyo. Pangalawa, pagnilayan ang kanyang mga pangako at pagnilayan ang kanyang katapatan. Ang isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang makahanap ng lakas sa salita ng Diyos ay ang pagninilay-nilay sa kanyang mga pangako. Sa oras ng kahirapan, maaari kang bumaling sa mga banal na kasulatan na nagpapaalala sa iyo ng katapatan at pagmamahal ng Diyos. Mayroong ilang mga kwento ng mga tao sa Biblia na napaharap sa mga sitwasyong tulad mo, o mas masahol pa, katulad nina David, Daniel, at Elijah. Sila ay palaging sabik na makinig sa kung ano ang sasabihin ng Diyos, dahil iyon ang tanging paraan upang makakuha sila ng kalinawan. Kapag nagninilay-nilay ka sa mga pangako ng Diyos, makakatagpo ka ng kapayapaan sa katiyakan na Siya ay laging kasama mo. Kung ang mga taong mahal mo ay nagpasya na talikuran ka, huwag isipin na katapusan na ng mundo. Nagsimula ang paglalakbay ni Joseph tungo sa tagumpay habang siya ay malayo sa kanyang pamilya. Huwag magkamali, hindi ito nangangahulugan na dapat mong ihiwalay ang iyong sarili sa iyong pamilya bago ka maging mahusay. Hindi, ipinapakita nito na maaaring talikuran ka ng mga tao sa paligid mo, ngunit hindi ka pababayaan ng Diyos. At kung mayroong sinumang makakatulong sa iyo sa iyong daan patungo sa kaunlaran, dadalhin niya sila sa iyong paraan. Habang iniisip mo ang katapatan ng Diyos sa kanyang mga tao noong nakaraan, makikita mo na ang iyong kaso ay hindi masyadong mahirap para sa Kanya. Ito ang magpapabago sa iyo mula sa loob at gagawin kang sisidlan ng kanyang pag-ibig, biyaya, at kapangyarihan. Huwag mong kalilimutang naglilingkod ka sa isang tapat at tunay na Diyos. Siya ay nakatakda upang ipakita ang kanyang sarili sa iyong buhay. Bilang ikatlong, hanapin ang kanyang karunungan at patnubay sa mga oras ng kawalan ng katiyakan. Ang isa pang paraan upang makahanap ng lakas sa salita ng Diyos ay ang paghahanap ng karunungan at patnubay mula sa mga banal na kasulatan.
Ang kawalan ng katiyakan ay maaaring isang mahirap at nakababahalang karanasan. Nag-iwan ito sa iyo na hindi sigurado kung ano ang gagawin. Gayunpaman, kapag inilubog mo ang iyong sarili sa salita ng Diyos, nagkakaroon ka ng karunungan na mamuhay ayon sa kanyang kalooban at pananaw sa kung paano i-navigate ang buhay. Sinasabi ng Santiago isa, lima, kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, humingi kayo sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat ng hindi nasusumpungan, at ito ay ibibigay sa inyo. Kapag hinahangad mo ang karunungan at patnubay ng Diyos, pinangungunahan at pinapatnubayan niya ang iyong mga hakbang. Binibigyan ka rin niya ng lakas upang harapin ang anumang dumating sa iyo. Maaaring napakahirap na makahanap ng lakas upang magpatuloy sa gayong mga sitwasyon, ngunit ang salita ng Diyos ay nag-aalok sa iyo ng kaaliwan at pag-asa sa mga oras ng kalungkutan. Sinasabi nito na ang Diyos ay malapit sa mga broken-hearted at nagliligtas sa mga may durog na espiritu. Kunin si Haring Hezekias, halimbawa. Nang magbanta ang hari ng Assyria na sasalakayin ang Juda, hindi sigurado si Hezekias kung ano ang gagawin. Ngunit humingi siya ng patnubay ng Panginoon. Pumasok siya sa templo at nanalangin para sa patnubay, at hindi siya iniwan ng Diyos na nalilito. Sinagot niya ang kanyang panalangin at binigyan siya ng mga tiyak na tagubilin kung paano maghanda para sa pagsalakay. Sinunod ni Hezekias ang utos ng Diyos at nagtiwala sa kanyang makapangyarihang kapangyarihan. Sa wakas, ang Juda ay nagwagi laban sa hari ng Assyria. Ang isa pang halimbawa ay si Gideon. Nang ang mga Israelita ay dumanas ng pang-aapi mula sa mga Midianita, kailangan ng Diyos ng isang tao na gagamitin upang palayain sila, at ang taong ito ay si Gideon. Ngunit si Gideon, bilang isang simpleng tao, ay hindi kailanman nakita ang kanyang sarili bilang isang kwalipikadong sisidlan para sa paggamit ng Diyos. Hindi niya maintindihan kung bakit, sa lahat ng tao, kailangan siyang piliin ng Diyos para iligtas ang Israel mula sa mga Midianita. Dahil dito ay nalito siya at natakot, ngunit nagtiwala siya sa salita ng Diyos at sinunod ang kanyang mga utos. Dahil dito, naibalik ang kapayapaan at tagumpay para sa mga Israelita. Anong sitwasyon ang nahanap mo sa iyong sarili, at sa tingin mo ay walang paraan? Buksan ang iyong puso at makinig sa salita ng Diyos ngayon. Maaaring kakaiba at hindi makatotohanan ang salita ng Diyos, ngunit okay lang, hindi kailangang magkaroon ng kahulugan ang mga paraan ng Diyos. Panghawakan lamang ito, at tulad ni Gideon, makikita mo ang pagpapakita. Ano ang iba pang mga paraan na makakahanap ka ng lakas sa salita ng Diyos? Bilang apat, magtiwala sa kapangyarihan at otoridad ng Diyos. Ang ideya ng pagkuha ng lakas mula sa Diyos ay nagmumula sa pag-unawa sa kanyang banal na kalikasan.
Siya ay makapangyarihan sa lahat, at walang sinuman ang maaaring magtanong sa kanyang otoridad. Sinasabi sa Efeso isa oras labinsiyam minuto negatibo dalawampu. At ang kanyang di mapapantayang dakilang kapangyarihan para sa ating mga naniniwala. Ang kapangyarihang iyon ay kapareho ng makapangyarihang lakas na kanyang ibinigay noong kanyang ibangon si Kristo mula sa mga patay at iniluklok siya sa kanyang kanang kamay sa makalangit na kaharian. Sa mga hindi kasiyasyang sitwasyon na nangyayari sa mundo araw-araw, napakadaling makaramdam ng kawalan ng magawa at kawalan ng pag-asa. Ngunit mas madaling panghawakan ang otoridad ng Diyos sa iyong buhay. Ang iyong kawalan ng kakayahang magtiwala sa Kanya ay hindi magbabago kung sino siya, sa halip, lalala nito ang iyong sitwasyon. Sa parehong paraan ang ilang mga tao ay nagtiwala sa kapangyarihan at soberanya ng Diyos sa Biblia, ang iba ay hindi. Gayunpaman, hindi nito kailanman napinsala ang personalidad ng Diyos. Siya ay nananatiling pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. At kapag nagtiwala ka na siya ang may kontrol, lalakas ka, alam mong mas dakila siya sa lahat. Pinanghawakan ni Daniel at ng tatlong lalaking Hebreo ang kapangyarihan at kakayahan ng Diyos na gawin ang imposible. Kahit na tila imposibleng pumasok sa apoy at lumabas na buhay, o magpalipas ng isang gabi sa yungib ng leon at lumabas ng hindi nasaktan, ginawa ng Diyos ang himalang iyon sa kanilang buhay. Magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos ngayon, at makikita mo na ang imposible ay magiging posible sa iyong buhay. Numero lima, magpakatatag sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay higit pa sa isang paniniwala lamang sa isang bagay, ito ay higit na katulad ng iyong mga paniniwala ay sinusuportahan ng mga aksyon. Kaya nga sinasabi ng Biblia na ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kapag naninindigan ka sa iyong pananampalataya, gumagawa ka ng isang hakbang ng lakas ng loob at pagtitiwala. Ito ay tulad ng pagbuo ng isang kuta sa paligid ng iyong puso upang walang maaaring yumanig sa iyo o madadapa. Ang pagkakaroon ng ganitong uri ng pananampalataya ay nangangahulugan na wala kang pakialam kung ano ang sasabihin ng mga tao sa iyong paligid upang panghinaan ka ng loob. Nang marinig ng bulag na si Bartimeo na si Hesukristo ay dumaraan, tinawag niya siya upang ibalik ang kanyang paningin. Nananampalataya siya na kung pakikinggan siya ni Jesus, makakakita siya. Ang mga tao sa paligid ay sinubukan siyang pilitin at patahimikin, ngunit siya ay nagpatuloy hanggang sa marinig siya ni Jesus. Kaya, upang makatanggap ng lakas mula sa salita ng Diyos, dapat kang magkaroon ng pananampalataya sa sinasabi niya tungkol sa iyo. Huwag lamang maniwala sa iyong puso, gumawa ng mga praktikal na hakbang upang i-back up ang iyong pananampalataya. Halimbawa, kung hindi ka kumikilos na parang hindi na alipin ng kasalanan, patuloy kang pahihirapan ng dyablo.
Sinasabi ng Biblia na kung palayain ka ng anak ng Diyos, talagang malaya ka. Sinabi niya na ginawa ka sa larawan at wangis ng Diyos, at natatakot ka pa ring mabigo. Hindi mabibigo ang Diyos, hindi man lang niya alam kung ano ang ibig sabihin ng kabiguan. Kaya kung ikaw ang imahe ng Diyos, kung gayon ang kabiguan ay malayo sa iyo, at dapat kang kumilos ayon sa katotohanang iyon. Kung nagtitiwala ka sa Diyos para sa pagpapagaling at sinabi niya na ikaw ay gumaling, kumilos bilang isang gumaling. Tumayo at subukang gawin ang mga bagay na hindi mo magagawa noon. Siyempre, maaari mong basahin ang mga banal na kasulatan at ipahayag ang mga pangako ng Diyos sa iyong buhay. Iyan ay isang magandang bagay, ngunit kung ang iyong mga aksyon ay hindi naayon sa iyong mga salita, kung gayon ito ay walang silbi. Nakikita mo na ba ngayon kung bakit ang pananampalataya ay isang mahalagang pamantayan sa pagtanggap ng lakas mula sa Diyos? Mga minamahal, anuman ang antas na naabot mo sa iyong paglalakad kasama ang Diyos, kailangan mo pa rin ng pang-araw-araw na dosis ng lakas ng Diyos. Alam mo ba kung bakit? Hangga't ikaw ay tao, ang iyong lakas ay limitado, at ang dyablo ay laging tutukso sa iyo na may pagdududa at kalituhan. Ganito rin ang naranasan ni Propeta Elias, mas malala pa ang kaso niya, hanggang sa hiniling niya sa Diyos na kunin ang kanyang buhay. Ngunit nakilala siya ng Diyos at binago ang kanyang lakas. Sinasabi ng Awit dalawampu't walo, pito tandang bawas walo. Ang Panginoon ay aking lakas at aking kalasag, ang aking puso ay nagtitiwala sa Kanya, at tinutulungan niya ako. Ang aking puso ay lumulukso sa kagalakan, at sa pamamagitan ng aking awit ay pinupuri ko siya. Ang Panginoon ay ang lakas ng kanyang bayan, isang kuta ng kaligtasan para sa kanyang pinahiran ng langis. Ang iyong problema ay maaaring mga problema sa pananalapi, mga isyu sa kalusugan, o pakiramdam na nawawala at nalilito. Siguradong haharapin mo ang isang anyo ng problema o iba pa, at kailangan mo ang lakas na ito para magtiyaga. Ang lakas ng Diyos ay nagdudulot ng kagalakan, naghihikayat, at nagbibigay ng karunungan at kapangyarihan upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay. Mula ngayon, gawing pamumuhay ang pakikisama sa Kanya araw-araw. Habang sinasangkapan mo ang iyong sarili ng salita ng Diyos, makakatanggap ka ng panibagong kahulugan ng layunin at direksyon. Siya ay kasama mo sa bawat hakbang, ginagabayan at pinapatnubayan ka patungo sa tamang landas. Manalangin tayo. Mahal na mapagmahal na Ama, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at papuri. Salamat sa magandang pagkakataong ito para matuto sa ilalim ng iyong mga paa ngayon. Salamat sa iyong banal na probisyon at proteksyon sa aking buhay at pamilya.
Nagpapasalamat ako sa iyong banal na lakas na laging nakikita sa aking buhay. Sinasamba at dinadakila ko ang iyong banal na pangalan. Maawaing Ama, ako ay dumarating sa harap ng iyong trono ng biyaya ngayon na naghahanap ng lakas sa iyong salita. Ang iyong salita ay palaging isang tanglaw ng pag-asa sa mga nakakatakot na sitwasyon. Panginoon, hindi ko iyon binabalewala, ako ay nagpapasalamat magpakailanman. Kinikilala ko kayo bilang aking pinagmumulan ng lakas, at alam ko na sa pamamagitan ng iyong salita, mahahanap ko ang lakas ng loob at tiyaga upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa akin. Sa aking pagsisiyasat sa iyong salita araw-araw, dalangin ko na buksan mo ang aking puso upang tanggapin ang iyong salita para sa akin sa bawat panahon. Tulungan mo akong huwag kalimutan ang iyong mga pangako sa aking buhay. Habang hinahanap mo ako araw-araw, hayaan silang lumubog ng malalim sa aking kaluluwa. Nangako kang hinding-hindi mo ako iiwan o pababayaan, at naninindigan ako sa katotohanang ito, kahit sa gitna ng kahirapan. Mangyaring bigyan ako ng lakas upang labanan ang mga tukso ng mundong ito, at maging matatag sa pananampalataya, kahit na ang mga unos ng buhay ay nagbabanta sa akin. Naway hindi ako mapakali. Naway ang iyong salita ay maging liwanag sa aking landas, gumagabay sa akin sa kadiliman at umaakay sa akin palapit sa iyo. Tulungan akong unahin ang oras sa iyo araw-araw upang makakuha ako ng lakas mula sa iyong presensya. Hayaang punuin ng iyong banal na presensya ang aking puso ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng kahirapan. Sa mga sandali ng kahinaan, mangyaring ipaalala sa akin ang kapangyarihan ng iyong salita upang iangat at suportahan ako. Higit sa lahat, naway lagi akong makatagpo ng ginhawa sa mga pangako ng iyong pag-ibig, batid na lagi mo akong palalakasin. Ikaw ang aking laging nagsisilbing tulong sa oras ng pangangailangan, at hinding-hindi iyon magbabago. Salamat, Abba Ama, sa kaloob ng iyong salita at sa lakas na ibinibigay nito. Naway hindi ko kailanman balewalain ang kapangyarihang taglay nito upang baguhin ang aking buhay, at naway suportahan ako nito sa bawat panahon. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mangyaring mag-like, magkomento, at mag-subscribe sa channel na ito.